Sa bawat umaga, parang ayaw ko nang bumangon. May boses na nagsasabi o bumubulong, "Laban lang, kaya mo to." Minsan gigising ka na pagod sa trabaho, pagod sa tahimik na laban, pero alam mo na may kakaiba sa taong hindi sumusuko. Kasi kahit ilang beses ka man madapa, basta bumabangon ka, panalo ka. Life isn't always bright, pero you keep going. And they said, "You can." Pero sabi ng puso mo, "You watch me." Pagod ka lang, pero hindi ka talunan. At ang tagumpay ay yung simpleng tuloy pa rin. Oo, pagod ako, pero andito pa rin ako. Tuloy pa rin.